Adi na guys. Natima na gud na namong payag, naatop pa na. Kani na lang mga gilid-gilid ang butanganan. Ana, yeah. Time check. Alauna pa mo lang yan, Mad. Alauna pala. Yeah. Oo. Kawayan tas sulirap combination. Hmm. Okay na, okay na. Natapos na din yung ano, paglalagay ng bubong. Sa mga gilid na lang yung kulang. Guys, nakarecover na yung kubo namin. Eh, So, ganito ganito sa probinsya. Mm.